Naging kontrobersyal ang komento ng TikTok account ni Kapuso actor Dennis Trillo sa katanungan tungkol sa bakit wala ang kanyang asawang si Jennylyn Mercado sa bagong GMA Network Station ID na inilabas nitong nakaraang Biyernes, June 28, 2024, at mga chismis ng potensyal nitong paglipat sa ABS-CBN. Sa TikTok ngayong July 1, 2024, nagbahagi ang asawa ni Jennylyn na si Dennis Trillo ng isang short video. Sa video, isang TikTok user ang nagtanong, "Kuya Dennis, sana masagot mo ito. Bakit wala si Ma'am Jen sa GMA Station ID, at totoo ba nalilipat na siya sa ABS-CBN?" Nakakaintrigang sagot ni Dennis, "May ABS pa ba?" Sa X, ilang netizens ang naglabas ng kanilang saloobin sa tila pabalang na sagot ni Dennis. Ang komentong ito ay nag-trigger ng wave of reactions, kung saan itinuro ng isang fan ang kasalukuyang collaboration ni Jennylyn sa Star Music, ang music arm ng ABS-CBN. Sagot ni Dennis, "Iba ang ABS sa Star Music, bro, isipin mo muna bago mag-comment. Baka ikaw ang makapal." Kaagad namang dinepensahan ng kanyang management team si Dennis. Naglabas ng pahayag si John Enriquez at ang Aguila Entertainment na na-hack ang TikTok account ng aktor at hindi raw si Dennis ang nagpost ng komentong yon. Sabi ni John, nagtitaping ngayon si Dennis ng Pulang Araw at limitado ang panahon nitong makahawak ng telepono. Sa Instagram, naglabas ng pahayag ang Aguila Entertainment, "We would like to inform the public that Dennis Trillo's TikTok account was hacked around noontime today, July 1, 2024, bahagi ng pahayag.